Ang ganda ng panahon ngayon. Ang linaw ng tubig. Ang sarap mamana. Pero may kulang. So, tawagan ko ng mga tropa. Dial ko nga yung number ni parang Jim. Ah, ito na.
Oh, hello, pare Mon. Kamusta? Balita dyan. Oh, ano, mamama tayo? Andiyan ka sa ilog? Oh, sige.
Oh, pre. Dito ko sa ilog. Antayin kita dito. Oh, alam mo naman yung papunta dito, di ba? Oh. Sige, sige. Antayin kita dito. Ang linaw ng tubig. Mamana tayo. May malaki ditong hito. Yun ang huli natin.
Oh, ang sarap yan. Malaking hito. Sana mahuli natin yan. Sige, papunta na ako dyan. Oh, nakita ko si Paring Mon ah. Kanina pa ata ito naghihintay ah. Paring, oh, Paring Mon.
Oh, kumusta pre? Oh, long time no see.
Oh.
Ayan, so mamana kita tinawagan kasi mamamana tayo dyan, dyan, sa malinaw ng tubig na yan.
Ah, dyan. Oh, malinaw nga.
Oo, dyan, dyan tayo mamana. Nakakita ko dyan ng hito.
Malaki.
Ayan, laki. Ang itim.
Oh, sana mahuli natin yun.
Oo. Kanina ko pa inaabangan eh. So pag namana ako mamaya, abangan mo. Turo mo sa akin. Kasi lalangoy ako.
Oh, sige, sige, sige. Dyan.
O, dyan, ang laki ng hito. Nagpaanod kanina. O, dyan.
Oh, sige, ako bahala magtuturo.
Oo, turo mo sa akin mamaya para alam ko kung pasalubong sa akin.
Okay.
Oo, ang laki nun. O, tara. Punta na natin. O, pre, abangan mo dyan ha. Kasi magpapaanod yung hito dyan. Yan, dyan, dyan. So, galing doon sa taas. Ayan, magpapaanod yun. Abangan mo ha. So,
Oh, sige pre. Ako bahala dito pre. Sige, babantay ko.
o, sige, punta na ako doon sa ilog.
Oh, galingan mo, paring Mon ah. Para mahuli natin yan. Pulutan natin yan, malaking ito.
Mga taga-saan kaya itong namamana na to? Pinasok na naman yung teritoryo ko. Di siguro nila alam na para sa mga taga sa amin din to. Pre!
Oh, ano nang, bakit?
Mga taga-saan kayo?
Ah, dayo kami, galing kaming Tabako, sentro.
Di nyo ba alam na ang ilog na to para sa mga taga rito lang? Saan kayo nagpaalam?
Ah, hindi ko alam. Galing ako doon sa dulo. Nagpaanod lang ako kasi may nakita kong malaking hito dito sa dito sa ilog na to.
Oh, sige, sige. Pagbibigyan ko kayo ngayon. Sa susunod, magpaalam kayo.
Ah, sige, sige. Uh,
Kaya pupunta na ako doon sa dulo. Pag may nagsita sa inyo, sabihin nyo, nakausap nyo, ako ang bantay ilog dito sa amin. Kasi ang ilog dito, para din sa mga taga dito.
oh, pasensya na pala. Pasensya na ta- kasi di namin alam eh. May nakita siya ang laking hito kasi eh.
Oh, sige, punta ko sa unahan. Bahala na kayo dyan. Pag sinita kayo dyan, sabihin nyo, ikinakausap nyo na ako.
Oh, salamat, salamat. Pre, sinita ko nung dumaan na may dalang lambat sa kanya na tong ilog.
Hayaan mo siya.
Parang Jim, nakita ko na ang haba ng hito.
Takban mo. O sige, malaki yun.
Oh, ito, di ko na gagamitin yung pana kasi matitiklop lang to. Sobrang laki talaga.
Sige, tapon mo yan. Pan na yan dyan.
O, tapon ko na ha.
Oh.
Dadakmain ko na ha.
Sige, huliin mo ha.
Lalanguyin ko na.
Sige, huliin mo.
Oo.
O, nakita ko na ko, pre. Pasalubong sa'yo, sige. Yan sa harapan mo, sige. Dakbayin mo yan, dakbayin mo. Sige.
Malapit na pre, nakita ko na pre.
Sige, nasa harapan mo lang.
Nakita ko na.
Dakbayin mo yan, sige.
Sisisirin ko ulit.
Oh, sige, sige. Sige, sisirin mo.
Oo, nasa ilalim, nasa ilalim. Sisirin ko ulit.
Sige. Malaki yun, maitim.
Ay.
Sige, pre, dakpain mo. Diyan, malapit na sa'yo. Sige, dakpain mo para may pampulot tayo. Malaki yun, malaki. Sige, sige.
Ito na pre, hawak ko na pre.
Sige, wag mong pakawalan yan. Sige.
Ito na pre.
Sige, takpain mo.
Ano pinagagawa ninyo?
Ito na pre.
Naliligo lang ako eh.
Oh, sige, malaki.
Ay, si Tower Lagalag pala ito.
Ay, si Tower Lagalag pa yan. Oh, si Tower Lagalag pa. Ang ginagawa niyo dyan?
Anong nangyari sa inyo? Naliligo lang ako na pagkamala ko yung hito.
Kasi namin may malaki
<laughs>
Tarantado!
ito eh.
Akala namin hito ka kasi. <laughs> Si Tower Lagalag pala pre.
Oo, oh, dyan oh.
Oh.
Ba't andyan ka kasi, Tower Lagalag?
Oh, akala ko naman hito na pre. Ang laking hito kasi kanina eh.
Sayang ito ah.